Ma'am Shannin, ano po ang magandang mensahe niyo po sa mga nag-a-apply po dito sa job fair?
Okay, thank you everyone. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako syempre sa ating PESO department for this initiative para magkaroon po tayo ng isang magandang job fair. This actually gives everyone the opportunity to be hired in the company that they desire and at the same time, ma-match din yung skill sets ng ating mga constituents at mga residente sa lungsod ng Parañaque sa mga job descriptions na meron po yung bawat company. And of course, nagpapasalamat din po tayo sa ating birthday celebrant, si Mayor Edwin Olivarez, ang aking kuya, syempre kay First Lady, sa ating Ate Janet Olivarez, kay Consi Paolo, at sa lahat po ng ating mga konsehal, Vice Mayor Benjo Bernabe and Congressman Eric Olivarez. So to answer your question, ang mensahe ko po sa ating mga would-be employees or ang ating mga prospects pagdating sa ating mga companies na papasok sa ating mga job fair applications ay kailangan lang po talaga na magsipag po ang lahat ng ating mga aplikante. Siguraduhin din po natin na tama at ready po ang lahat ng mga requirements. Kasi ang isa sa mga pinakamahirap na proseso ay yung pagkukumpleto din ng mga requirements tulad ng biodata, ng profiling, at syempre yung ating mga birth certificates at iba pa po mga requirements. Kailangan, bago po tayo pumunta dito sa job fair, naka-Xerox copy na siya, naka-photocopy na, meron tayo mga doble-doble kopya at naka-ready na po siya sa isang folder para ready na po natin maibigay yun sa ating mga companies na nandito po. And of course, ang payo ko din po sa kanila, kailangan lang po talaga maging matyaga tayo at mahaba dapat ang ating pasensya. Kasi hindi naman din po agad-agad o basta-basta tayo ma-hire. The reality is, marami din po talaga tayong mga kakompetensya ng mga aplikante. Kaya dapat, pagdating sa ating biodata, pagdating sa ating profile sheet, maipakita natin yung mga best assets natin. Katulad po ng mga skill sets, mga talents na meron kayo. Kasi ang mga companies, hinahanap nila yung mga skill sets or talents na kailangan na kailangan nila sa kanilang company para mag-thrive din yung kanilang company. So it's a give and take situation between the company as well as the employees. May maiaambag yung empleyado at meron din maibabalik in return yung ating mga company sa ating mga empleyado. At syempre, always be positive. Kasi napaka-importante na when we're looking for a particular job, lalo na sa ating mga first-time job seekers na bagong college graduate or bagong graduate sa TESDA, napaka-importante na kilatisin natin yung kumpanya at hindi tayo padalos-dalos sa pagpili ng employer natin. Tingnan natin yung mga benefits na binibigay, tingnan din natin yung salary. Kung sangayon ba sila doon sa salary standardization law, kung meron ba sila mga benefits na binibigay tulad ng SSS, tulad ng Pag-IBIG, tulad ng PhilHealth. Kasi napaka-importante po na ma-secure din natin yung pangangailangan natin bilang mga job applicants dahil we are going to be committed with our job. Kailangan din in return, committed din yung company sa atin 100%.
So, ibig sabihin nun, yung commitment ng employer natin na magbayad ng mga benefits natin, magbayad ng mga contributions para masigurado natin na nagkakaroon tayo ng maayos na employer-employee relationship between the company and between the employees. And last but not the least, kailangan siguraduhin din natin na we pray. Kailangan kung ano man ang relihiyon natin, ipagdasal natin na makahanap tayo, makatagpo tayo ng maayos, mabait na employer at generous na employer pagdating sa ating services. Because at the end of the day, ang right to employment should be the cornerstone of our society. Kaya natin ginagawa po itong job fair na to para masigurado na lahat ng ating mga applicants ay magkaroon po ng trabaho. And meron po tayong ordinansa dito sa City of Parañaque na 40% ng mga empleyado ay dapat nanggagaling sa City of Parañaque. So, isa po itong priority na ginagawa po ng ating syudad at dapat sinisigurado din na nagko-comply din yung mga companies natin dito sa jurisdiction ng Parañaque pagdating sa ating employment policies and regulations. Yun lamang po, maraming salamat po ulit sa ating PESO Department and ako po si Ate Konsehala Shannin Olivarez na lagi pong handang tumulong pagdating po sa ating taong bayan sa unang distrito ng Parañaque at kung may kailangan po kayo sa Sangguniang Panlungsod, nandito lang din po ang 10th Council ng City of Parañaque. Thank you so much po.
Thank you so much, Councilor Shannin.
Salamat po. Thank you, thank you.